Hello! For today's video nga ay niyaya nga ako nitong aking dalawang kasama oy. Nakiusap nga sila kung pwede ko nga raw silang samahan mag-withdraw. At dahil nga first time nga nila, kaya naman hindi pa nga nila masyadong
Ganon nga rin ang ginawa namin, nagpaturo rin kami sa mga senpai.
Naalala ko nga rin nung bago pa lang kami. Pagkatapos nga nilang mag-withdraw, sabi ko nga sa kanila, nakapag-try na ba silang mag-hamasushi?
At kung bet ba nilang pumunta rito.
At dahil nga 100 lang yung isang plate dito, kaya sabi ko, pumunta sila dito
At medyo natagalan nga silang mag-order, no, kasi namimili pa talaga sila ba kung ano yung bet nilang kainin.
Pero ako dyan, umorder na ako ng aking kakainin.
Kahit tagalan pa nilang mamili, basta ako may nginunguya-nguya na ba.
At pagkatapos nga namin kumain, sabi ko, kung gusto ba nilang pumunta ng supermarket. Kasi ilang kending na lang supermarket na. Kaya naman dinala ko nga sila dito sa may Daiso. Kasi mura-mura lang dito ba? 100 lang naman dito yung ibang item. O siya, hanggang dito na lang. Bye-bye.